Nagulantang ang mga bakasyonistang sakay ng van nang mag-amok at maglabas ng itak ang isang lalaki sa La Union. Nagalit naman ng lalaki nang businahan ng van ang sinasakyan niyang tricycle. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Huwag kang magbababa ng bintana, kuya.
Natakot ang mga pasahero ng van na ito sa San Fernando City, La Union nang mag-amok at maglabas ng itak ang lalaking niyang nakaharang sa kanilang tapat. Tila akma pa niyang tatagain ang sasakyan. Inutusan niya ang driver na itabi sa gilid ng kalsada ang van. Lalo tuloy nagpanik ang mga pasahero.
Kuya, tawag kayo ng ano?
Sino tatawagan natin?
Wala ba dito police station?
Inabot na yata ng kasama.
Maya-maya pa, may isang umawat sa nagwawalang lalaki pero ayaw niyang papigil. Nang makatsyempo, dito na umalis ang sasakyan.
Sige, tayo na, Edmond.
Bilisan mo na, kuya, diretso na! Bilis!
Ayon sa uploader at isa sa mga sakay ng van, galing ang kanilang grupo sa isang outing sa San Juan. Sakay ng tricycle ang lalaking nagwala. Posible raw na nagalit sa kanila ang lalaki nang businahan ng driver ang tricycle para mag-overtake hanggang sa inabutan sila ng tricycle. Dito na sila binabaan ng nagwalang lalaki. Hindi na sila nakapagpa-blotter dahil sa pangamba sa kanilang kaligtasan. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.